Mga kaibigan, gusto kong buksan muna ang aking ulam. Wow, may chewing gum. Ang cool, natutuwa akong nakuha ko ito. Ang bango, wow! Anong ginagawa mo, Tom? Sa totoo lang, para sa lahat. Tingnan natin kung ano ang nasa ilalim ng takip ko. Wow! May chewing gum din dito. At mas marami silang nakuha kaysa kay Polly. Nagugustuhan ko ito. Kailangan ko tanggalin agad ang mga pambalot. Anong ginagawa mo, Kate? Lahat ng mga pambalot na yan ay lumilipad sa amin. Natutuwa akong tapos ka na. Kailangan ko lang buksan ang akin.
Oh.
Wow! Mga pakete ng chewing gum dito?
Paano ko aalisin ang mga balot?
Subukan mong gumamit ng ventilador. Wow, nagawa ko.
Tom, pwede bang makihiram sa'yo? Huwag mo nang pangarapin yan, Polly. Walang nakuha si Polly. Ayos lang yan. May sarili akong susubukan at gusto kong subukan ito muna. Kailangan mong maghintay hanggang hindi pa tapos. Ang sarap! Ngayon, makakapagpalobo na ako ng bubble. Ano ang talo? Isang epic fail.
Oh.
Alam ko na ang gagawin. Kailangan ko lang kumuha ng hand pump. Panoorin ito. Ngayon, palalakihin ko ang pinakamalaking bula sa mundo. Mahusay na ideya. Maganda ang kinalabasan. Gusto kong ilagay ito sa isang stick at itago ito magpakailanman. Gusto ko rin ng bula. At kung hindi ito ang bula ko, kailangan ko itong alisin. Sorry, Polly.
Alalahanin ko ito mamaya, Kate. Isipin mo yan.
Balang araw makukuha mo rin ito. Oo, pero hindi ngayon. Pagkatapos ng lahat, marami pa akong mas mahalagang gagawin. Kailangan kong kumain ng maraming gum. Holly, panoorin mo ito. Sa tingin ko, kailangan nating maghintay ng matagal. Napakabagal talaga ni Kate. Wow, talagang nakakapagpalobo siya ng bubble gum. Ngayon, makakaganti na ako. Ano ang ginawa mo, Polly? Napakaganda ng bubble na yon. Oras na para gumante. Naku! Aksidente kong natanggal ang mga kilay ko. Kailangan nating ibalik agad. Sana magmukha silang normal kapag tapos na ang lahat. Tigilan mo ang pagtawa. Kaya may kailangan kang gawin. Sang-ayon ako sa iyo ngayon. Kakailanganin ito ng maraming pagsisikap at maraming oras, pero kakainin ko lahat ng gum na ito. Hindi ko akalaing magiging ganito kahirap. Pawis na ako at halos hindi ko na maigalaw ang pangako. Sige, oras na para magpalobo ng bubble. Kaya ko to. Tom, tama na. Sobra na yan. Oh, hindi. Pumutok. Parang may sumabog dito. Kamusta ka, Tom? Hindi ako makagalaw. Nakadikit ako sa mesa. Kagaya ng dati, kailangan kong magsimula. Wow, Skittles! Mas maganda ito kaysa chewing gum. Tignan natin kung anong nakuha namin ni Kate. Wow!
Ang dami kong kandila at meron akong isang buong bundok. Hindi ko man lang mabilang ang lahat ng ito. Walang swerte si Polly. Ang sama niyo talaga. Wala na, magkakaroon din ako ng swerte balang araw.
At pagkatapos ay tiyak na hindi ko gagawin.
Ibabahagi ko sa'yo. Well, iisa lang ang pack ng candy. Oh, kailangan kong kainin ito ng dahan-dahan para ma-enjoy ang bawat sandali. Aba, tapos na ang candy.
Ano ang ginawa?
Sayang naman, bilis ng pag-ikot. Wow, matamis at maasim ng sabay.
Ano ang kinasan ko? Baka maging tayo kung kainin ng matagal na panahon. Try magpost na
Gusto ko ang bagay na ito.
Huminto ka! May naisip akong solusyon. Maniwala ka ang aking...
Yung plano ay ikagulat mo, oh, na siya yung kailangan kong ibuhos ang lahat ng candy. Medyo tatagal ito, pero magiging sulit. Tapos na. Magpatuloy na tayo. Ngayon, kailangan kong ayusin ang mga ito ayon sa kulay, tulad nito. Nakakatuwa ito. Halos tapos na ako. Tingnan mo kung gaano ito kaganda. Oh, pwede bang makahingi ng isa? Wow! Parang hindi napapansin ni Tom ang kahit ano. Magnanakaw ako ng ilang candy pa. Ang galing kong manghuli. Hindi ko maintindihan kung saan napunta ang candy ko. Akala ko may mas marami pa rito. Polly, ito lahat ang iyong kagagawan. Wala na. Handa na ako para sa'yo ngayon. Iwan ko ang pain na bitag dito at pupunuin ito ng candy para hindi ka maghinala. <laughs> Panahon na para sa higit pa. Ay nako! Ang daliri ko? Saan nanggaling ang trap ng daga na ito? Baka nabali ko ito? Tom, alam ko ikaw ang naglagay nito.
Hello?
Hindi mo naman kailangang kainin ang candy ko. At isinama ko na sila ayon sa kulay. Ngayon ay mae-enjoy ko na ang bawat lasa ng hiwalay. Sobrang sakim niya. Kumuha lang ako ng ilan sa mga candy. Hayaan mo na, Tom. Makukuha mo na sa akin ngayon. Ano ito, Polly? Isang malaking bentilador. Hinipan mo ang candy ko! Ayos! Narito pa rin lahat ng candy ko at hindi na ako makapaghintay na kainin. Nasa pinakataas. Tingnan natin kung ano ang nasa loob. Tingnan mo kung gaano kasarap ito tignan. Ang daming iba't ibang lasa. Gusto ko na silang tikman agad. Narito na ang unang pakete. Oras na para buksan ang iba pa. Paano kung ibuhos ko ang candy dito sa mesa? Baka mas madali ito. Sige, ipagpatuloy natin. Nakuha ko na ito.
Mga malinaw na matatagalan ito. Gagamitin natin ang ating mga telepono.
Paalam. Oh, maglaro ng puppet. Siguro dapat tayong gumawa ng thumb work. Tama na, hindi ko na kaya. Parang sasabog na ang tiyan ko.
Pwede. Tatapusin na natin ito.
Ay, tingnan mo. Uh, tama ako. Uh, kaya ko itong gawin mag-isa. Uh, anong ginagawa mo, Kate?
Bakit ang dami mong plato?
Hmm. Kailangan mong maging matiyaga, Tom. Malalaman mo rin sa lalong madaling panahon. Tingnan mo kung gaano ko kaganda inayos ang candy. Ngayon, kailangan ko silang lagyan ng Sprite. At doon makikita mo ang tunay na himala. Magkakaroon ng bahaghari sa aking plato. Nagsimula na. Tingnan mo.
Oo, paano mo nagawa yon? Parang mahika. Para talagang bahaghari. Sabi ko na. Ay ang mga kulay ay nagkalat ng maganda isa-isa. Wow!
Itong gawin! Sa pagkakataong ito, gusto kong ako ang mauna. Ano ba naman ito? Hindi pa ako nakakita ng ganito kaliit na bahagi ng popcorn.
Kailangan ko aminin, hindi rin ako nakakakuha ng marami, pero mas mabuti naman ito kaysa kay Tom. Sa wakas, nasa panig ko ang swerte. Alam kong mangyayari ito. Ang laki ng balde ng popcorn. Wow!
Inggit ako sa'yo, Polly. Kailangan ko na lang kainin ang maliit kong kasama at umiyak. Pero may maliit akong sikreto. Anong ginagawa mo, Tom? Sa tingin ko, gumagawa siya ng kalokohan. Wala kang naiintindihan. Kahit ang pinakamaliit na bahagi ay kailangan kainin ng maayos. Kukunin ko ang aking tinidor at kutsilyo. Ganito ang ginagawa ng totoong aristokrata. Hindi ganun kadaling hatiin ito. Pero kaya ko ito. Naiintindihan ko. Nagiinarte ka lang.
May maganda lang talaga akong asal. Kapag pinili mo, hindi ko iniintindi ang asal. Masisiyahan akong kainin ang popcorn ko kahit kaunti lang. Tingnan mo kung gaano ako matalino. Wow, hindi ko alam na magagawa mo yan.
Mukhang iyon na iyon.
Ano? Oh, hindi. Meron pang isa. Ang galing. Kakainin ko yan para sa panghimagas.
Itingnan natin.
Nasaan ang popcorn ko? Tom, anong ginagawa mo? Kayong bahala dyan sa usapan nyo. Marami pa akong mas importanteng gawain. Kailangan kong kainin itong malaking tambak ng popcorn. Sarap! Ang tamis at ang lutong! Ang tagal ko nang hinihintay ang sandaling ito. Umakyat na talaga sa ulo mo ang swerte mo, Polly. Nakikita ko pa rin ang lahat. Huwag mong subukang nakawin ang popcorn ko. Hindi kami basta-basta susuko. Alam ko na ang gagawin. Isang espesyal na vacuum cleaner ang tutulong sa akin na magnakaw ng ilang popcorn. Nararamdaman kong gumagana ito. Ginagawa mo na naman? Ibalik mo ang popcorn ko ngayon din. Iyon ay isang napakagandang plano. Ang galing mo, Tom! Kain na tayo!
Ano ang ginagawa?
Sunggaban mo ang popcorn sa bibig mo, Kate. Ano ang ginawa mo? Hindi ito tama. Handa na akong magsimula. Gatas at Oreo cookies. Mukhang masarap. Pero ang liit. Hindi ko nga makita. Wow, pinapalad ulit ako. Ayos. Anong alam mo tungkol sa swerte, Polly? Tignan mo ito. Ang laki ng parte ko. Talunan talaga ako. Dahan-dahan. Baka mahulog ang cookies ko. Sana nga. Maniwala ka, mae-enjoy ko ang maliit na cookie na ito.
Masarap! Napakamalutong ng mga cookies na ito at tamang-tama ang gatas.
Mabilis sa kanila. Naku, nahulog ko.
Ang cookie sa baso ko, kailangan ko itong makuha kaagad. Kung hindi, magiging basa ito. Hindi makakapasok ang kamay ko doon.
Alam ko, eh, kailangan ko lang inumin ang gatas. Pagkatapos nasa ilalalim na ang cookie. Oh, sa palagay ko nalunok ko ito.
Ngayon ako naman, sana hindi ko kailangang sungkitin ang cookies ko mula sa baso. Wow, ang daming pagsulpot. Gustong-gusto ko ito, napaka-creamy. At ang cookie ay talaga namang malutong. Perpektong kombinasyon ng mga tekstura at lasa. Ay, muntik na mahulog ang cookie ko sa baso.
Tingnan natin kung paano mo ito ilalabas ngayon, Pauli.
Paano kung wala akong gawin tungkol dito? Salamat sa cookie. Ngayon nagbago na ang kulay ng gatas ko. Hindi ba maganda? Kailangan kong magdagdag ng mas marami pang cookies at pagkatapos ihalo ng mabuti. Magkakaroon na ako ng masarap na chocolate milkshake. Halos tapos na. Kailangan lang haluin ng mabuti. Wow! Gumawa talaga siya ng masarap na bagay. Ngayon makikita mo. Hindi ko pinagdududahan ang aking recipe. Mukha talagang nakakatakam. Hindi na makapaghintay na tikman ito. Mukhang tama si Polly. Gumana ang kanyang plano. Sinabi ko sa'yo. Ngayon, panoorin at mainggit. Mmm, sarap. Gatas na tsokolate. Lasang cookie. Ayokong uminom nito gamit ang straw. Gusto kong lagukin ito ng sabay-sabay. Wow, mukhang isa na lang ang natitira. Huwag kang mag-alala, hindi mo kailangang maghintay ng matagal. Asikasuhin ko ito agad. Huwag mong hawakan yan. May sarili akong plano. Lahat ng cookies ay ilalagay sa baso ng gatas na ito. Ang laki ng talsik. Di ko inaasahan iyon. Pero nasa baso na lahat ng cookies. Ayos! Huwag kang masyadong magmadali at magdiwang, Kate.
Mag-isa ka.
Di kita iiwan.
Pumunta ka na ngayon.
Ano ang ginawa mo? Ngayon, puno na ako ng gatas at cookies.
Gusto mo bang mat yung bahay sa ilalim ng kama? Manatili ka sa amin dahil ngayon sa HaHaNom, makikita mo ang iba't ibang bahay sa ilalim ng kama. Ang astig dito, pero sira-sira at marumi. Ito ay ibang bagay. Kamusta sa lahat? Ano itong mga bagay na ito? Hindi ako matutulog sa kalat na ito. May naisip ako. Kate, halika dito.
Anong meron?
Gusto mo bang kumita ng dagdag na pera? Tara, magpalitan tayo. Pumapayag ka ba? Oo naman. Para sa ganung halaga, maiaangat ko ito. Ayos yan. Para sa Reyna, dapat akma ang badge. Oh, perpekto. At narito na ang delivery.
Magandang hapon. Hi! Nag-order ka ba ng delivery? Oo, heto ang pera mo. Salamat. Paalam. Heto na ang unang detalye para sa aking perpektong kama. Mabuti na lang at tinuruan ako ng tatay ko kung paano gumamit ng mga kagamitan noong bata pa ako. At mabilis kong bubuksan ang kahon ng mga materyales at magsisimula. Sigurado ka bang kaya mo yan? Ah, oo, baka hindi. Una, kailangan kong itaas ang kama. Ay, nako! Sige, magpatuloy tayo. Dalawang minuto at ako'y...
Maging handa!
Perfecto!
Salamat. At dito.
Isinasalpak ito! Ang galing!
Ang galing.
Gusto ko rin ng bahay sa ilalim ng kama pero ayoko gawin ito mag-isa kaya mag-aanyaya ako ng mga espesyalista. Gawan mo ako ng bahay sa ilalim ng kama? Ano? Madali lang? Oh, oh ano? Para saan ang binabayaran ko? Ang ganda. Ayan na. At kaunti pa.
Ayokong umupo.
Artificial na halaman palasurado.
Naku, grabe.
Kasama sa mga agos at malapit na tayong matapos. Wala kahit saan kung saan may ilaw.
Naiinggit ka ba? Isara ang bibig mo at magpapahinga na ako. Sa tingin mo ba mas maganda ang bahay mo kaysa sa akin? Ah, uh, oo, tama yan. Pero hindi pa masyadong malayo. May plano akong gawing napakakomportable ang bahay ko. Kailangan ko muna itong kurtina. Wala ako sa pila kung kukunin ko ito.
Ano?
Anong ginagawa niya? Nagpasya lang din akong palamutian ang aking crib. Bingo! Sa tingin ko, gagamit ako ng construction stapler. Talagang magagawa nito ang trabaho ng perpekto.
Well, ang galing! Kaunti pa! Mas marami pa!
Ano ang ginagawa niya? Ang purple at dilaw ay kahangahangang kombinasyon. Narito na at isang unan, isang duyan ito, ang totoong isa. Magpapahinga na ako.
Ah, ganon.
Inzai, nainggit ka?
Oh, nakaka-boring. Panahon na para mag-party.
Una, kailangan kong ihanda ang aking bahay. Oh, dumating na ang delivery. Halika na, bilisan mo at dalhin mo rito. Sige, buksan na natin ang kahon.
Isang disco ball, napakagandang pagpili. Nakaayos na ang lahat.
Paalam! Paalam! Astig! Kaya!
Pwede kong tawagan ang mga kaibigan kong babae. Hello, may party ako. Oh, mga girls, handa na ba kayong magsaya kasama ko? Isasara ko na. Oh, malaki ang bagay niyan. Mga babae, gawin natin ito.
Oh.
Panahon na para makinig ng musika at lakasan ito. Huray!
Hmm.
Bingo! Oh, tama. Hindi ko na kailangan ng handbag na ito. Gagawa na lang ako ng mesa para sa bisita. At ang mga bisita ay sina Huggy Wuggy at Kissy Mincy. Tignan mo kung gaano sila ka-cute. Gusto mo ba ng tsaa? Bagamat, bakit pa ako nagtatanong? Siyempre! Sa tingin mo ba mas masaya ka kaysa sa akin? Palalakasin ko ang musika, nakakatakot ito. Oh, seryoso? Oh, tama. Oh, salamat sa pagdating. Sumunod kayo sa akin. Ipapakita ko sa inyo kung nasaan ang mapanganib na kriminal na ito.
Oh, masyado talagang malakas. Mga babae, hindi kayo pwedeng makinig ng musika na ganyan kalakas.
Oh.
Huwag mong sirain ang party ko. Kaya ko to.
Tama yon.
Oh, iyon ay isang ganap na ibang usapan.
Ayan, ang pera ang nagpapasya ng lahat.
Tatlong bagay.
Hindi ito patas. Sa tingin ko may isa pa akong magandang ideya. Alam ko kung paano gawing pinakamahusay na club sa lugar ang aking bahay. Kaya, kailangan ko ng globo at backpack. Tapos na tayo.
Ito ay isang C D na kami gunting.
At gagawa ako ng isang tunay na disco ball.
Para gawin ito, kailangan mo lang...
Idinidikit ko lang ang mga piraso ng disc sa globo at isinasabit ang bola sa ibabaw ng ulo ko. Gawin na natin ito!
Pa isa-isa. Perfecto!
At palamutihan ko rin ang dingding. Boo! Siyempre, wala akong mga speaker, pero may mga loudspeaker ako.
Huwag mong hawakan.
Mas maganda ito, siyempre. Anong nangyayari? Ano ang ginagawa mo?
Akala ko magkaibigan tayo.
Hindi pera ang pangunahing bagay. Medyo nababagot ako. May cool na cellphone si Lily at kumukuha siya ng litrato. At ako, sige, bakit hindi ako magsimula ng sarili kong airland? Mayroon din akong angkop na mga bombilya. Tingnan mo, mayroong isang buong kahon. Pero kakailanganin ko rin ng wiring.
Hindi.
Hmm. Sa tingin ko, hindi magagalit si Lily kung hiramin ko ang kanyang charger. Gayunpaman, kailangan kong putulin ito ng kaunti. Pero ayos lang iyon. Marami siyang pera. Bibili na lang siya ng bago para sa sarili niya. Hana na? Gabi do years na para pag-spine yun may bumbilya sa wiring na ito. So ano ito ang nakuha ko? Isabit na natin ito.
Astig!
Wow! Gusto ko rin ng isa.
And kung gusto ko ito, kukunin ko ito. Perfecto. Pasok ka.
Ano na ito sa pagkakataong ito, Harry?
Kamusta, Lance?
Oh, seryoso. Tara na. Maaari namin gawin i... You see when either of your we're also new bar? Oo, oo, oo. Magaling.
Tingnan mo ito. Panahon na para kumuha ng cocktail at mag-relax ng kaunti.
Tayo ay aalis na. Tara na.
Tara na.
Oh, ay nako!
Sa totoo lang, may plano ako.
Palagi akong merong fire extinguisher sa malapit.
At ligtas na tayo.
Salamat ng marami, Kate. Ano ang gagawin ko kung wala ka?
Dapat magtulungan ng mga kaibigan.
Mag-subscribe sa